Modernong paraan ang ginamit ni Riza para maagaw mula sa kapatid na si Jona ang lalaking pareho nilang minahal. Nagtagumpay siya sa kanyang kahibangan, ngunit hindi siya naging maligaya. Dahil batid niya, si Jona pa rin ang nasa puso ni Zoren. Saan ka galing, Jona? Galit na tanong ni David sa anak nang dumating ito sa mansyon. Sa school po, Papa, sagot ng dalaga na bahagyang nanginig ang tinig. Naningkit ang mga mata ni David sa narinig dahil alam nitong nagsisinungaling ang anak. Kailan ka pa natutong magsinungaling sa akin? Tanong ni David na sumungo sa mga mata ang puot. Ngayon lang, Papa, sagot ni Jona sa malungkot na mukha. At nagawa ko yun dahil ayokong patuloy kang kamuhian ni Riza. Nasa ospital siya at kritikal ang kalagayan. Tinatawag niya ang pangalan mo pero wala ka doon. Kasalanan niya kung bakit nanganib ang kanyang buhay. Napakatigas ng ulo niya. Sumasali-sali siya sa lintik na car racing. Iyan ang napala niya. At ikaw, hindi ba't mahigpit kong ipinagbabawal sa'yo na huwag kang dumalaw sa kanya? Bakit sinuway mo ako? Dahil kapatid ko siya, Papa, kaagad na sagot ni Jona. Matagal na panahong ipinagkait mo sa amin ang karapatang makilala ang isa't isa. Nineteen years, Papa. Ganon kahabang panahon mong inilihim sa akin na may kapatid pala ako. Kung hindi pa lumuwas ng probinsya si Riza, ay wala akong kamalay-malay na hindi pala ako nag-iisang anak. May panunumbat na mababa ka sa tono ni Jona. Sinabi ko na sa'yo na mainit ang dugo ko sa Riza na yun. Hindi mo ba naiintindihan? Bakit? Dahil ba sa siya ang dahilan kaya namatay ang mama? Sapat na ba yun para kamuhian ninyo ang sarili ninyong dugo? Hindi sumagot si David. Nakita ni Jona ang pagguhit ng puot sa mukha nito. Ang Riza na yun ang dahilan ng mahaba kong kalungkutan, Jona. Simula nang dumating siya, ay nagkaleche-leche na ang buhay ko. May luhang namuo sa mga mata ni David. Mahal na mahal ko ang mama mo, anak. At hanggang ngayon hindi ko pa rin matanggap na ibinuwis niya ang sariling buhay dahil sa buwisit na Riza yun. Kung magsalita kayo ay parang hindi ninyo anak si Riza, sabi ni Jona sa malungkot na tinig. Simula nang tumalit dito ang kanyang kapatid ay nagbago na ang papa niya. Palagi nang mainit ang ulo niya. Hindi niya talaga lubos maisip kung bakit hindi pa rin nasanay ang kanyang ama sa presensya ni Riza gayong magdadalawang taon na nila itong nakakasama sa loob ng iisang bubong. Hindi ko nga siya anak, sabi ni David sa tinig na bakas ang puot. Wala akong anak na katulad niya. Matigas ang ulo at walang modo. Mana siya sa kanyang. Hindi nito itinuloy ang iba pa sanang nais sabihin. Napakunot noo si Jona at hinintay na dugtungan ng ama ang naputol na pangungusap. Umilap naman ang mga mata ni David at tumalikod sa anak. Kanino siya nagmana, Papa? Pahabol na tanong ni Jona. Sa ina mo, sagot.
Ni Doña Josefa na kanina pa pala nakikinig sa kanilang mag-ama. Lola, hayan na naman kayo. Patay na ang mama, pero ayaw ninyo pa rin tigilan. Dahil siya ang dahilan kung bakit nakulong sa kalungkutan ng anak ko. Sagot ng Doña na lumapit sa kanya. Kung hindi niya pinili ang buwisit mong kapatid, ay hindi sana maghihirap ang kalooban ni David. Maraming beses nang narinig ni Jonah ang katwirang iyon ng lola niya at binging-bingi na siya, ayaw na niyang marinig. I think wala ni isa man sa inyo ni Papa ang gustong dumalaw kay Riza. Magbibihis lang ako't kailangan kong makabalik sa ospital, sabi ni Jonah at tumalikod na sa abuela. Pabayaan mo ng Riza ngayon. Tutal ay meron namang mga nurse na nagbabantay sa kanya. Pahabol ni Doña Josefa. Ngunit hindi na ito pinakinggan ni Jonah. Nasaan si Papa Jonah? Galit na tanong ni Riza nang magdilat ng mga mata. Ligtas na ito sa kamatayan. May importanteng inaasikaso kaya hindi nakadalaw sa'yo. Pagsisinungaling ni Jonah na hinaplos ang ulo ng kapatid. Wala talaga akong halaga sa kanya. Sabi ni Riza na tumulo ang luha. I hated him. Walang ibang mahalaga sa kanya kundi ikaw. Matagal na panahon niya akong pinabayaan. Tapos ay ang damot-damot pa niya. Bakit ba hindi niya ako magawang mahalin ng katulad ng pagmamahal niya sa'yo? Hindi nakasagot si Jonah. Sagutin mo ako, Jonah. Ano ang dapat kong gawin upang mahalin siya? Bawasan mo ang katigasan ng ulo mo. Huwag mong gawin ang mga bagay na ayaw niya. Tigilan mo na yung pagbabarkada at huwag ka nang sumali-sali sa kung ano-anong mga risky contest na magdadala sa iyo sa kapahamakan. Bago pa man ako nagbabarkada at sumali sa mga risky contest, ay talagang mainit na ang dugo ng papa sa akin. Kaya nga ako naghahanap ng kakampi sa katauhan ng iba dahil hindi ko makuha sa inyo ang simpatyang hinahanap ko. Pare-pareho kayong lahat. Wala na akong ginawang tama para sa inyo. Palagi na lang akong mali at masama. Huwag mo akong idamay sa galit mo kina Papa at Lola dahil hindi mo ako kaaway. Mahal kita, Riza, alam mo yan. Umismid si Riza sa sinabi niya. Kaya mo lang sinasabi yan ay para patunayan sa ibang mabuti kang tao. Ganyan naman talaga kayong tatlo ni Papa at Lola. Gusto ninyong patunayan na matalino kayo at malawak ang pangunawa. Lahat ng bagay ay sinasabi mong naiintindihan mo. I hated your way, Jonah. Malakas nitong sabi. Pumasok ang manggagamot at narinig nito ang sinabi ng pasyente. Nakaramdam ng pagkapahiya si Jonah. Edwin, gusto ko nang lumabas dito. Malambing na sabi ni Riza sa manggagamot. Please gumawa ka ng paraan upang mapadali ang paggaling ko. Buong ka-flirt na ipinulupot nitong magkabilang braso sa leeg ng lalaki. Si Jonah ang nakaramdam ng sobrang kahihiyan sa ginawa ng kapatid. Gusto na itong sawayin ngunit ayaw naman niyang ipahiya nito sa harap ng ibang tao. Bakit naman nagmamadali ka nang makalabas dito? Ayaw mo na ba akong makita? Malambing din ang tinig ng manggagamot at halatang malaki rin ang pagkakagusto sa pasyente. Isang mapusok na halik ang pinagkaloob ni Riza sa manggagamot bilang sagot sa tanong nito. Nasyak si Jonah sa nasaksihan at nadaragdagan ng kahiyang kanyang nararamdaman. Boyfriend mo na ang doktor na yun? Tanong ni Jonah nang makalabas ang manggagamot. Oo, mataray na sagot ni Riza. Bakit? May reklamo ka ba o naiinggit ka?
Hindi sumagot si Jona. Hindi niya ugaling patulan ang kapatid dahil alam niyang walang magandang kapupuntahan ang lahat. Iabot mo nga yung orange juice sa akin. Utos sa kanya ni Riza sa tinig, nakabakas pa rin ng katarayan. Kumain ka muna ng kanin bago kuma uminom ng juice. Suhestyon ni Jona. Binuksan niya ang dalang pagkain na siya pa mismo ang nagluto para sa kapatid. Paborito mo to at ako pa mismo ang nagluto. May pagmamalaking sabi niya. Ayoko nga. Baka mamaya nilagyan mo pa yan ng lason. Pabarang sabi nito sa kanya. Nanghina si Jona sa narinig. Mahal kita. Hindi ko magagawang gawan ka ng masama. Tanging nasabi niya. Ngunit nagalit si Riza sa sinabi niya. Huwag ka nang magkunwari pa, Jona. Dahil habang ipinaparamdam mo sa akin na mabuti kang tao at marunong magmahal ng kapatid na hindi naman nagmamahal sa'yo, ay lalo lamang lumalaki ang insecurities ko sa'yo. Pakiramdam ko ay lalo mo lamang ipinamumukha sa akin ang malaking kakulangan ko. Hindi ako ganun, Riza. Bakit ba kahit anong gawin kong pakikipaglapit sa'yo ay galit ang iginaganti mo sa akin? Tila nanghihinang tanong ni Jona. Minsan tuloy ay naiisip kong kasalanan mo kung bakit mainit ang dugo sa'yo nina papa at lola. Palagi ka kasing nag-iisip ng masama sa kapwa mo. Prangka lang akong tao, Jona. Hindi ako nagtatago ng nararamdaman. Mainit ang dugo ko sa'yo, honestly. Naiinggit at naiinis ako sa'yo. Naiintindihan ni Jona ang kapatid dahil matagal na panahon itong hindi natikman ang karangyang tinatamasa niya. Kaya nga lahat lang ng pang-unawa ay ibinibigay niya dito. Ngunit may mga pagkakataong gusto na niyang maubusan ng pasensya dahil likas talagang salbahe si Riza. Sumasagot-sagot ito sa papa at lola nila at hinding-hindi nagpapatalo. Kung minsan pa nga ay nambabasag ito ng mga gamit. Namaywang si Riza sa harap nina David at Doña Josefa nang makapasok ito sa salas. O ano, hindi niyo ba ako yayakapin at hahalikan? Sarkastikong tanong nito. Halos isang buwan ako sa ospital ah. Tapos ay hindi ninyo man lang ako namimiss? Bakas ang panunumbat sa tinig nito. Tumayo ang mag-ina at nagsipasok sa kani-kaniyang mga kwarto. Nakita mo na kung gaano kainit ang dugo ng dalawang yun sa akin. Baling ni Riza kay Jona na nakatayo sa tabi nito. Ay naku, wag mo na lang silang pansinin. Pumasok ka na sa kwarto mo at magpahinga. Malumanay na wika ni Jona. Hinawakan niya sa braso ang kapatid, ngunit pumiksi ito at nagalit. Damn it, nagmura ito bago pumasok sa sariling silid. Naiwan si Jona na napapailing. Narinig ni Jona ang malakas na tawa ni Riza mula sa sala, kaya nagising siya mula sa mahimbing na pagtulog. Bumangon siya at binuksan ang ilaw. Nagulat pa siya nang makitang alauna na ng madaling araw. Si Edmond ang kausap ni Riza sa sala simula pa kaninang alas siyete ng gabi. Mabuti't hindi nauubusan ng pagkukwentuhan ng dalawang ito sa loob-loob ni Jona.
Narinig ni Jonah ang paghagikhik ni Riza para itong nakikiliti. Hindi niya nakontrol ang kuryosidad at bumangon sa kanya. Sinilip niya ang dalawa at nakita niya naghahalikan na si Edmond at si Riza. Napapailing si Jonah. Naglalaro sa kanyang isipan ang isang mahalay na eksena. Kilala niya si Riza. Masyado itong liberated at parang nagpapalit lang ng damit kung magpalit ng boyfriend. Ipapaputol niya ang daliri niya kung tatagal ng isang buwan ang pakikipagrelasyon nito kay Edmond. Sobra na ang babaeng ito. Hindi na iginagalang ang pamamahay namin. Sa loob-loob ni Jonah nang makita ang isa-isang binuksan ni Riza ang botones ng suot na blusa. Gusto niyang lapitan ang dalawa ngunit hindi niya ginawa dahil alam niyang malaking gulo ang mangyayari. Matinding away na naman nilang magkapatid ang tiyak na sisiklab oras na nakialam siya, kaya pinili na lang niya ang manahimik.